Tatlong minero na naghahanap ng ginto patay dahil sa suffocation sa Misamis Oriental. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Tatlo katao ang nasawi dahil sa suffocation habang naghahanap umano ng ginto sa isang butas na kanilang hinukay sa Balingasag, Misamis Oriental. Habang nakaligtas at nagpapagaling sa ospital ang kasama nilang minor de edad, kinse anyos na anak ng isa sa mga biktima. Lumalabas sa investigasyon na posibleng sumabog ang water pump engine na ginamit ng mga biktima at bumuga ng usok dahilan para mahirapan ang mga ito sa paghinga. Naging mahirap umano ang rescue operation dahil twenty-five feet ang lalim ng butas at makitid pa ito. Samantala, handa namang tumulong ang Municipal Social Welfare and Development Office ng nasabing lugar sa mga biktima sa insidente. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.